Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinahayag ni Andrea Brillantes ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga kasamahan sa youth-oriented series na Senior High, lalo na sa kanyang kuya Kean Cipriano. Sa isang panayam sa A B S C B N, ibinahagi ni Andrea kung paano siya sinusuportahan ng kanyang mga kasamahan sa taping, kabilang na sina Kean at Angel Aquino. Ayon sa kanya, palaging nagche-check si Kean sa kanya upang tiyakin na siya ay okay.
Actually, lalo na si Kuya Kean, lagi niya lang sinasabi, "Oh, kamusta ka? Oh, galingan mo lang parati, ah." Lagi niya lang po pinapaalala sa akin na galingan ko lang. Lagi niya pinapa-brighten up lagi yung mood ko. Si Miss Angel as well, um, lagi niya lang akong kinakamusta.
Ipinaalam niya na kasama si Kean bilang pinakamalapit niyang kasama sa programa dahil sa kanilang samahan. Itinuturing din ni Andrea ang kanyang mga kasamahan bilang kanyang pangalawang pamilya. Sa kabila ng mga kontrobersya na kanyang pinagdaanan dahil sa pagkakasangkot niya sa hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Masaya ang mga fan na makitang sapat ang suporta na natatanggap ni Andrea mula sa mga taong nasa paligid niya. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.